Uh, hug, mommy. Oh, hug mommy hug mommy hug, hug, hug mommy hug mommy Why? <laughs> okay run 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 okay one two <laughs> wow hello guys good morning so today pumunta kami ng bukid o yung palayan nila no meron taka silang palayan At saka antog dito mamimitas kami ng mga mangga. Eva. Hay kan. Bye bye. Bye bye kan. Bye bye kan. Pa-mai sa pak tuka, kan, pak kan. So tara, punta tayo guys mamitas tayo ng mga mangga doon. At ah, saka bisitahin natin yung kanilang bukid. Tara, ah, let's go. Okay. Let's go. Okay. Wow. Amazing good driver. tignan natin guys kung meron bang mga ano doon mga mangga imitas tayo kasi bibisitahan din natin bukit na doon ayun o may dala ng tas si ah si oh, you okay? let's go Sama minyaknya emang <laughs> <laughs> No, no, no. Oh. so wala yata ang manga today guys oh, tsaka yun din mo yung ano yung palayan wala wala din ano tuyong wala. tuyo oh, grabe wala kuyong yeah. kuyong, wala kuyong kuyong. meron din naman pero maliliit pa know. Know. ano ano yung kong lalo siya may ano Oh, so yun yun lupa na yan ang ganito hanggang doon sa so ano pa yan sa kanila yan Mom. sa kanila yan nila, no? sa mama niya sa kapatid na mama niya yan tsaka sa mga pinsan so hati hati sila doon doon doon, doon, oh, doon. yan okay. so tsaka dito guys may luck sila oh Mày lắc ta lại có lạc lắc mỹ lạc đuôi mỹ lạc <laughs> <laughs> <may> <laughs> so... tay mỹ lạc đuôi mỹ lạc đuôi mỹ tay đuôi mỹ lạc đuôi mỹ lạc đuôi nó Ini pero mahangin siya guys okay yang apa nya kau malu ui sang mantep mah tang ni ah eh ini nya lam kompana e bol juga na sabi ah bahala yan jan dito kami maganda na kami sa ano sa yulong na na ah <laughs> na ini si Mrs. Yun know? ha? Kata. <laughs> ha. Oh, sis, Ano siya? Medyo tawag dito. Na ano siya na kukiri siya sa nasang kami. Yan, palayan namin, palayan. Woo! Ayan diba, medyo nangangalay na si daddy. Muay, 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 muay. Ay, ah. ah. Okay, up Oh, I remember here before, we, we, ano, nag, ano kami dito ng mga malilit na crab. Dito na, umuha kami. Bye. Okay, go, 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 baby. Go, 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 go. Ayan. Ayan. Naman doon pala Dan <laughs> itu Oh, emang ngomongin pak, pak Pak, gue um, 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 <laughs> um, oke, okay. yeah. Hey, come on, come on, come on! Oh, Magdanaao. Oh. <laughs> you okay? Huh? Huh? You wanna go swim? Pla, pla, pla. She's saying pla in, in Thai. It, it means in English is fish, fish. Pla, pla. You know pla Say Pla. see it. pla. Go mami, go mami. Go mami, Eva is supporting. Wah. <laughs> go mami, go mami. Go mami, go mami. Okay, silong muna tayo dito, medyo malamig. Yan. Okay. Go mami, kayang kaya mo yan mami. Meow, where we go? Where deh? Oh no, very pa. Let's go. <laughs> one plastic bag already? Already one plastic bag? Wow. Why? Never in. Let's go. <laughs> adventure na adventure to. Upo, pati, pati. Ay, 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 ay. <laughs> sa bukid ni daddy ah, <laughs> uh, doon sa Philippines meron din bukid dito sa bukid ni mami meron de ah, uh, dito sa probinsya ni mami meron din bukid Ha, <laughs> Go, go, go. Okay, balik tayo guys kasi my wife not really sure if that is still our mango or no. If we go there and pick up the mango, maybe we go to jail. Eva, we go to jail. Because that's not our mango there. So boundary na ata yun dun. So hindi sure si Mrs. Kung yung ba talaga is sa amin pa yung puno na mangga doon kaya balik tayo ha. Now, where are we going? Uh huh? Okay. Eva, are you okay? What is that in your hand? Wow! Sleepy. Uh, don't be sleepy now, baby. Papa! Papa! Hi, <laughs> thank you. Ah, kapag magdala ng bata. Ah. Okay. Ah, nice. Nice. Okay. Piyo man. Eh. Nice. Men ko ha wala. Ha? Men to mo ha wala. Eva, you want some? อย่ามกมุ m o m m ลูกแน่่มึงได้น้อยนะเด็ดอะไน่ยโอเคสุดตอนี้ก็ต้งร i n นอมัก So I think this one is I think maybe four or five kilos. Mm. So, tama na siguro to baka mamaya hindi hindi maubos. So, kami migay to doon sa mga kaibigan niya doon sa Pataya. So, sa mga ano niya kasi mahilig din sa mga manggayon, maasim. 'yung mga trabaho niya. Ah. Hi. Oh, okay. We bird. Oh. Okay, okay, okay. Wow. wow. Okay. Run. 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 Okay. <laughs> One, three, two, three. <laughs> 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 Emma, what mommy doing? <laughs> okay, guys, it's time to go home. At uh, marami kaming mangga na nakuha so pamimigay namin yun doon sa mga kaibigan ni ano ni ng aking mommy. asawa ah uh, para may pasalubong kami kahit konti no Yan Hi wait for us Okay thank you for watching guys and see you on our next vlog Wa wa bye kan Wa bye ka bye bye Cucu Cucu kan Wah, wow. cucu. Wah. Oke, okay, bye bye guys. <laughs>